Hello guys, ngayon po ay tuturo ko sa inyo paano po maglagay ng hashtag sa ating mga videos. Kasi marami naman po akong na nakita na hindi po tama ang pagkalagay ng kanilang mga hashtag sa kanilang mga ina-upload na video. So panoorin po ninyo at ituturo ko po sa inyo, lalong-lalo na po doon sa mga bago pa lang nag uh, sa mga baguhan na. Ayan po, kunwari po ay mag-upload ako ng video. Dito po sa Reels, ayan. So pipili po tayo ng video. Ito po ay tinanggalan ko na siya ng boses. So lagyan po natin siya ng uh, title or pamagat. Adobong manok, adobong manok, manok. So ayan. So yung iba po kasi nakikita ko dito po sila nagta-type ng hashtag. Halimbawa ng ganito. Ayan, F B Reels, F B Reels. Tapos, uh, for example, uh, viral video. Ganyan, or viral Reels. Diyan sila po nag-type. Ayan. Diyan po nila nilalagay. So, guys, hindi po yan tama yung paglalagay ng hashtag natin. Mali po yan. So, i-erase po natin siya. Ayan. Erase. So, pagkatapos po niyan, pipindutin, pipindutin na natin yung next. Ayan, next. So, dito po ay magde-describe po tayo ng ating reels. O, halimbawa, lunch namin kanina. Lunch, lunch, adobong manok. Or adobong manok. Lunch, adobong man, manok. Ayan, itinype ko na. So, dito po, ayan po may hashtag. Ayan. Yan po ang tamang paglalagay ng hashtag, guys. Yan, F B Reels. Tapos, ah, adobong manok. Pwede rin, adobong manok. Yan, lalagay natin ang adobong, aray ko. Adobong manok. Mahina yung kalaban, guys. Adobong manok. Adobong manok. So, ganyan po ang mag-ano. Tapos, viral. Viral video. Yan, adobong manok. Tapos, viral video. O viral reels. Yan.
Reels. So, halimbawa guys, tapos na po kayo maglagay dyan ng inyong mga hashtag. Dito po tayo sa ating location. Nalagyan din po natin kung saan po tayo nakatira. So, yan po nakalagay na po Blumentritt, Manila. So, pagkatapos niyan, i-share na natin guys. So, ganun guys, sana po ay may natutunan kayo sa akin. At sa lahat po ng mga hindi pa po alam paano po maglagay ng hashtag. So, ito po, kasi marami po akong na, na napuntahan na yung hashtag po nila ay mali po ang pagkagamit. So, babu!